Pagkasabi nito, inilabas niya ang isang ability pearl sa kanyang palad at nagsimulang punuin ito ng madilim na enerhiya. Ilang minuto pagkaraan, nakatanggap ang hero ng mensahe na ang kakayahan ng human control ay na-upgrade sa S-rank at ngayon ay nagpapahintulot sa brainwashing ng mga target na A-rank at mas mababa upang ganap na sakupin ang kanilang kalooban sa loob ng 30 taon at ang spiritual body ay maaari ring tumagos sa kinokontrol at kumuha ng 6 na oras mula dito. Agad pagkatapos nito, inaktibo niya ang kakayahan ng human control at ginamit ito sa taong nakaupo sa harap niya. Ipinikit ni Michael ang kanyang mga mata upang mas makapag-concentrate. Ang kanyang nararamdaman ngayon ay kapansin-pansing naiiba sa mga naunang sensasyon. Biglang, isang water swirl ang lumitaw sa harap niya. Dahan-dahan, isang tree sprout ang nagsimulang umakyat mula sa kanyang kailaliman, lumalaki sa bawat segundo. Nang marinig ni Michael ang boses ng iba sa espasyong ito, lumingon siya at nagtanong kung sino ang naroon. Gayunpaman, hindi nakatanggap ng sagot ang ating hero. Sa sumunod na sandali, may humila sa kanya ng malalim sa ilalim ng tubig at malungkot na tumawa ang boses, sinasabi na ito ay isa lamang masamang mahanap. Ilang sandali pagkaraan, bumalik si Michael sa realidad at talagang natakot. Labis siyang natakot sa pagkatanto na mayroong halos sumira sa kanyang spiritual strength. Nang mapansin ang kondisyon ng kanyang kapatid, lumapit sa kanya si Lucia at balisang nagtanong kung ayos lang siya. Inalis niya ang kanyang kamay mula sa kanyang mukha at sinabi na mayroon siyang isang mahalagang gawain para sa kanya. Sa sandaling iyon, pumasok si Valeria sa kanilang silid at nagtanong kung gusto nila ng prutas. Sa pagtingin sa kanya, malumanay na ngumiti si Michael at sinabi na hindi makakasama ang isang light snack. Pinili ni Lucia na manatili sa bahay at bumalik sina Michael at Valeria sa kusina. Nang umupo ang dalaga sa kanyang laptop, tinanong niya kung ano ang ginagawa nito. Sumagot si Valeria na inalok siya ng bagong posisyon dahil mahusay siyang gumanap noong huling beses. Nang marinig ito, medyo kinabahan si Michael at nagtanong kung magiging delikado rin doon. Sa mahinang tawa, sumagot ang dalaga na hindi na niya kailangang mag-alala tungkol doon dahil sa pagkakataong ito, inatasan siyang mag-broadcast mula sa isang special booth. Tumayo ang hero mula sa kanyang upuan at lumipat sa likod ng dalaga. Nang hawakan niya ang kamay nito upang palihim na ipasa ang ability pearl, nagulat na tiningnan ng dalaga ang lalaki. Ang kakayahan na ibinigay niya sa kanya ay tinawag na Green Snake Chain.
Automatiko itong nag-aaktibo ng isang defensive chain kapag nasa panganib ang may-ari at nagiging isang berdeng ahas upang atakihin ang kalaban. Kasabay nito, si Alex sa kumpanya nina Sakura at Anna ay nagpunta sa Hot Springs. Sinabi ni Sakura na napakabuti ng bukal na ito para sa kalusugan at makakatulong na mas mabilis na gumaling pagkatapos ng laban sa gabi. Sumimangot ang dalaga at sa pagkuha ng tubig sa kanyang mga palad ay tinanong kung totoo nga iyon. Pagkatapos ay tumayo siya at sa pagtingin sa kanyang mga kasamahan ay sinabi na maaari silang manatili dito ng mas matagal ngunit oras na para siya ay umalis dahil hinahanap siya ng organisasyon. Nang makarating sa dalampasigan, humiga siya sa basahan na inilatag niya kanina, nagtataka kung anong uri ng misyon ang ibibigay sa kanya sa pagkakataong ito. Tiningnan ni Anna ang dalaga ng may sigasig at sinabi na mahusay siya sa pagtatago. Ilang minuto pagkaraan, inilipat ng swordswoman ang kanyang kamalayan sa Heavenly Palace kung saan naghihintay na sila para sa kanya. Nagtanong si Michael kung narinig na niya ang tungkol sa For My Territory at sinabi sa kanya na ipinapadala siya ng organisasyon doon upang matuto ng higit pa tungkol sa Dark Blue Race. Kung magaling siya sa pagsubok na ito, magagawa niyang maging ika-28 miyembro ng organisasyon. Si Alexa, sa pagluhod ng isang tuhod, ay sumagot na pupunta siya agad sa lugar na ipinahiwatig sa kanya. Hindi napigilan ni Michael na matuwa na gumana ang kanyang maliit na kasinungalingan at ngayon ang kanilang maliit na koponan ng mga mananaliksik ay sa wakas ay mayroong isang tunay na malakas na miyembro. Ikinaway niya ang kanyang kamay sa harap niya at sinabi na sa kasong iyon, ang unang bagay na dapat niyang gawin ay pumunta sa pamilya ni Florence at ganap na ibalik ang kanyang lakas. Pagkatapos lamang nito maaari siyang umalis. Isang masayang ngiti ang lumabas sa mukha ng dalaga. Yumuko siya ng malalim at sumagot na gagawin niya ang lahat sa pinakamahusay na paraan. Agad pagkatapos nito, nawala siya. Matapos maghintay ng ilang segundo, nagtanong si Rabbit kung maaari siyang magsalita kung saan sumagot si Michael ng may pag-aproba. Nang hindi itinatago ang kanyang sigasig, sumigaw ang dalaga na ito ang unang pagkakataon na nakita niya si Alexa, isa sa mga Knights of the Round Table, nang napakalapit at talagang nagustuhan niya ito at nagtanong kung maaari siyang kumuha ng kanyang autograph sa susunod nilang pagkikita. Napabuntong hininga ng malalim si Michael at sinabi na ngayon ay naintindihan niya kung bakit tahimik ang kanyang kapatid sa buong panahong ito. Lumabas na nakilala niya ang kanyang idol. Sa paglapit sa kanyang kapatid, inilagay niya ang kanyang kamay sa kanyang balikat at sinabi na ang kanyang pangalan ngayon ay Rabbit at kailangan niyang maging labis na maingat upang hindi niya ihayag ang kanyang tunay na pagkakakilanlan.
Tila hindi narinig ng dalaga ang mga salita ni Michael. Sa sandaling pinakawalan niya ito, sinabi niya na sa hinaharap ay aktibo siyang makikipagtulungan kay Alexa pagkatapos niyang tapusin ang gawaing ito para sa kanya. Nangangahulugan din ito na magkakaroon siya ng mas maraming pagkakataon upang makuha ang autograph ng ganoong kahusay na swordswoman at ang pag-iisip pa lang ay nagdulot ng matinding kagalakan sa dalaga. Sa pagkatanto na ang kanyang kapatid ay nakatuon sa maling bagay, hindi niya napigilan na mapabuntong hininga sa pagkadismaya. May hinala ang hero na matagal pa siyang makikipag-ugnayan sa kanyang kapatid bago niya maintindihan na hindi lang ito isang laro. Sa pag-alala sa presensya ng kanyang kapatid, tiningnan siya ng dalaga at tinanong kung ano ang gagawin niya sa susunod. Sumagot si Michael na mayroon na siyang plano. Ang kumpanya ng Knights of the Round Table ay malapit na nauugnay sa Dark Blue Race kaya balak niyang iatasan ang Hero of Sour and Spicy Noodles at Oscar na imbestigahan ang bagay na ito. Kasabay nito, pupunta si Alexa sa isang reconnaissance mission sa teritoryo ng Four Seas at si Lucas ay inatasan na pasukin ang Hero Association at maging isa sa mga pinakamalakas doon, na magiging isa pang black horse sa kamay ng mga judge. Ngayon ay bibisitahin niya ang isang matandang kaibigan. Gabi na, nakaupo si Lucas malapit sa isang maliit na parke at maalalahanin na tiningnan ang bote sa kanyang mga kamay. Nang lumitaw si Michael sa likod niya at sinabi na masyadong pagod ang lalaki kamakailan at kung maubusan siya ng lakas, dapat na lang siyang magpahinga. Nagulat si Lucas sa pagkagulat ngunit sa pagkilala sa boses ng kanyang guro, tiningnan niya ang hero ng may ngiti sa kanyang mukha at sinabi na matagal na silang hindi nagkita. Sa paglalagay ng kanyang kamay sa balikat ng binata, nagtanong si Michael kung kamusta siya. Tumingin siya sa sahig at sumagot na hindi pa rin niya lubos na magising ang kanyang kapangyarihan. 7 beses lang mas malaki ang kanyang katawan kaysa sa isang normal na tao. Labis na nagulat ang ating hero sa bilang na narinig niya at sinabi na karaniwan kapag ang bilang na ito ay umabot sa 10, malapit na ang hero sa A-rank. Pinuri niya si Lucas sa mahusay na gawaing ginawa niya at sinabi na hindi siya dapat mag-alala muli kundi kalmadong umunlad sa parehong bilis. Sa pagkasabi nito, tumalikod si Michael at nagtungo sa kabilang direksyon, sinasabi na walang duda na si Lucas ang magiging susunod na winner ng World Hero Championship ngayong taon. Bilang tugon dito, sumigaw ang lalaki na gagawin niya ang lahat ng kanyang makakaya para sa organisasyon. Pinutol siya ni Michael nang may nakataas na kamay, pinatahimik siya. Nang hindi lumilingon, sinabi niya na masyadong malapit ang panganib ngayon at kailangan niyang gamitin ang kakayahan ng human control upang pansamantalang kontrolin ang katawan ni Lucas.
Tumango siya bilang pagsang-ayon at sumagot na handa siya para dito. Ilang sandali pagkaraan, sinakop ng ating hero ang kanyang katawan. Kasabay nito, hindi kalayuan sa lugar kung saan sila naroroon, nagaganap ang isang aktibong laban. Ang mga lalaki na kinakalaban ng dalaga sa buong panahong ito ay dahan-daang lumalapit sa kanya. Sinabi ng isa sa kanila na dapat ay nagpatuloy siya sa kanyang sariling negosyo sa halip na makialam at sirain ang negosyo ng kanilang organisasyon, isang bagay na hindi kailanman papayagan ng Firecloud Club na makatakas siya. Bilang tugon dito, naguguluhang nagtanong ang dalaga kung mula kailan naging negosyo ang pagpapadala ng mga postal response sa mga ordinaryong tao. Hindi natapos magsalita ang dalaga dahil napansin niya ang isang bukol ng madilim na enerhiya na lumilipad patungo sa kanya. Sa paghakbang sa gilid, nagawa niyang iwasan ang atake at lumipas ang bukol. Agad pagkatapos nito, sumugod siya sa malaking lalaki na may mga sungay, itinuro ang kanyang talam sa kanya. Hindi siya nagkaroon ng oras upang mag-react nang maramdaman niya ang bahagi ng kanyang sungay na nasira. Sa sumunod na sandali, dumaloy ang kulay ube na likido mula sa kanyang bibig at sungay at napagtanto niya na gumamit ng lason ang dalaga, ngunit hindi niya nagawang kontrahin ang atake sa anumang paraan dahil sa sumunod na sandali ay nagkaroon ng malakas na pagsabog. Ang lalaki na nagtatago sa likod ng kanyang kasama ay humakbang ng ilang hakbang pabalik, sumusuko sa isang malakas na bugso ng hangin at tinatakpan ang kanyang mukha ng kanyang mga kamay. Biglang, naramdaman niya ang isang banta na papalapit mula sa likod. Sa pagbaluktot, himalang nagawa niyang iwasan ang sinag ng ilaw na lumilipad patungo sa kanya. Lumubog ang lalaki sa lupa at naguguluhang tiningnan ang dalaga, nagtatanong kung paano nagawang master ng isang tao ang ilang elemento ng sabay-sabay. Ibinato ni Alice ang baril sa kanyang balikat at ngumiti, sumagot na maaari niyang subukang hulaan at kung magtagumpay siya, masaya siyang ibabahagi ang mga detalye sa kanya. Isang iritadong ekspresyon ang lumitaw sa mukha ng lalaki at nagsimulang lumabas ang kulay abo na ambon mula sa kanyang katawan. Gayunpaman, bago pa man siya makakilos, napansin niya ang sapatos ng isang tao na papalapit sa kanyang mukha. Pinatumba ni Lucas ang estranghero sa isang sipa. Pagkatapos ay tiningnan niya ang dalaga na nakatayo sa gilid at sinabi na kung gagawa siya ng isa pang pagsabog, matatapos ang lugar na ito at sa loob ng 5 araw ay gaganapin dito ang entrance exams ng B University. Sa paghusga sa kung gaano kadali niya na-deal ang isang C rank, nahulaan ni Alice na ang batang ito ay B rank o mas mataas pa. Humakbang siya pasulong at iniabot ang kanyang kamay sa kanya, sinasabi ang kanyang pangalan at pagkatapos ay sinabi na kung maging maayos ang mga bagay, maaari silang magkita sa entrance exams at maging partner.
Hawak ang kamay ng dalaga, tumango si Lucas na kung sa loob ng 5 araw ay nasa parehong koponan sila, mangyari na. Biglang, tiningnan niya ang kanilang mga palad ng nagulat. Sinubukan ng husto ng dalaga na pisilin ang kamay ni Lucas upang magdulot ng kahit kaunting discomfort, ngunit hindi siya nag-react sa anumang paraan. Sa matamis na ngiti, nagtanong si Alice kung gusto niyang kumain ng sabay sa araw na iyon. Nalito ang lalaki at hindi alam kung ano ang sasagutin, binalingan niya si Michael na nakaupo sa kanyang ulo para humingi ng tulong. Sumagot siya na dapat kumalma si Lucas. Tutulungan niya siya. Pagkatapos ay kinontrol niya ang kanyang katawan at umubo sa kanyang kamao. Sinasabi na mayroon pa siyang mga bagay na gagawin sa bahay kaya kailangan niyang umalis. Nang hindi naghihintay ng anumang reaksyon mula sa dalaga, inilabas niya ang kanyang kamay mula sa hawak nito. Nagulat na tiningnan ni Alice ang likod ng umaalis na lalaki. Sa kanyang alaala, walang sino man ang tumanggi na kumain kasama siya. Samantala, sinabi ni Michael kay Lucas na huwag kailanman abalahin ang mga babae, palaging alalahanin ang kanyang kapatid at pinasalamatan ng lalaki ang kanyang mentor sa kanyang tulong at gabay. Biglang, isang nasisiyahang ngiti ang sumilay sa mukha ng dalaga. Sigurado siya na sa pagkakataong ito ay mayroong makikita sa mga pagsusulit. 5 araw pagkaraan, mula umaga pa lang, maraming tao ang dumagsa sa University B. Dumating ang koponan ng mga reporter sa mga nauna, kinuha ang kanilang pwesto. Binati ni Veronica ang lahat, sinasabi na ngayon ay magiging commentator siya. Pagkatapos ay ipinakilala niya ang lahat sa kanyang bagong partner na si Valeria na naitatag na ang kanyang sarili bilang isang mahusay na reporter. Matapos matapos ang mga pagpapakilala, sinabi ng dalaga na ngayon ay ipapaliwanag nila ang pamamaraan sa pagsasagawa ng mga entrance examination upang matulungan ang mga manunood na maintindihan ang nangyayari dito. Kinuha ni Valeria ang mikropono, sinasabi na ang mga patakaran mismo ay simple. Kailangan lang kumpletuhin ang nakatalagang gawain sa isang tiyak na dami ng oras gamit ang anumang mga teknik. Kumandat si Veronica at sinabi na hindi na kailangang mag-isip ng maaga na sa realidad ay napakasimple ng lahat dahil naghanda ang mga organizer ng iba't ibang trap at obstacle para sa mga bata.